Ayan, may Supremo tayong gagawin, ano? Bali, ito dinala sa atin. May sidecar po ito. Ayaw mag-start, tumirik sa daan. Unang ano natin dito, yung check muna natin. Yan, good po yung kanyang battery. Natin yung kanyang ignition kung may kuryente, ano? Okay. Subukan natin kung may kuryente na lumalabas, ano. Ayan, may kuryente na lumalabas pag kinikit. Ayan, may kuryente, ano. Oops. Start natin. Subukan natin kung may kuryente. Okay. Ayan, malakas naman yung kuryente pero ayaw umandar, ano. Ngayon, dahil ayaw umandar, check naman natin yung kanyang gasolina, no? Tingnan natin kung may gasolina na lumalabas papuntang karburador. Yan po yung mga basic muna, no? Dahil may kuryente yung kanyang ignition coil. Dito sa ignition coil. Ngayon, check muna natin yung gasolina. Ito yung pinaka basic muna, no? Okay, tanggalin natin itong hose. Ayan. Kung makikita nyo, madumi yung gasolina. May posibilidad na yung tangke niya is madumi. Kaya ayaw umandar, ano? Ngayon, linisan natin yung tangke, tapos linisan natin yung kanyang carburetor. Ayan po yung mga basic muna, no? Unahin natin ito. Ayan. Okay. Subukan natin kunin yung kanyang carburetor dahil itong carburetor na ito, bago pa daw ito, sabi niya. Ayan, madumi po yung kanyang gasolina galing ng karburador. Ibig sabihin, barado po yung kanyang ano, mga butas dito sa parteng sa enricher, ano? Kaya buksan natin ito dahil madumi yung gasolina. Ayan, tapos yung tangke na yan, linisan po natin yan. Huwag kalimutan kapag madumi po yung gasolina sa karburador, ano. Ito, linisan muna natin. Ay, pakita ko sa inyo kung paano po natin ito linisan, ano, para malaman nyo kung saan ba yung mga butas na dapat natin linisan, ano, dahil may mga butas po ito na dapat natin malaman. Kung makita nyo dito, doon sa loob, ayan, may butas po yan. Yan po yung sa ano, lean mixture, yung butas na yan. Ayan, pakita ko sa inyo, ha.
Ayan. Turo ko sa inyo. Ito yung butas na sa enricher, ano. Ayan, kung makita nyo. Yan po yung butas papunta dito sa may enricher. Yan po yung normal na minor, ano. Dahil dito sa kabila, sa may choke, ito po yung rich mixture po sa kanya, no. Kapag binuksan mo itong choke, yan, magkakaroon po yan ng madaming gasolina na lumalabas dahil malaki po yung butas. Makita nyo may butas po yan, no, malaki. Yan sa loob, yung butas na yun. Yung, doon po yan dumadaan dahil binubuksan niya yung gasolina dito sa may loob ng ano, ito sa may choke. Dito sa channel ng choke, lalabas po na madaming gasolina, kaya rich mixture po yun. Dito tulad dito sa may enricher, ayan, maliit lang po yan. Galing po yan dito sa enricher. Ito po yung butas niya galing dito. Ayan, palabas doon. Na bumubukas po ito. Ayan, kaya makita nyo mamaya kung saan po yung parte ng karburador na dapat nating linisan, ano, kapag barado. Supremo po ito na karburador, ano. Ito po yung diaphragm type na karburador Supremo. Okay. Yan, sobrang dumi. Madumi po yung karburador niya. Okay, kunin muna natin ito. Ayan. Isa-isahin natin ito, ano. Pakita ko sa inyo kung paano po maglinis ng karburador ng Supremo. Ayan, tapos kunin natin ito, itong sa air mixture niya. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ito yung dito po nag-ano ng gasolina papunta doon. Ayan. Ito po sa enricher. Tapos tatapon po siya doon. Ayan, tinatapon niya doon. Pagpasok niya doon sa enricher, dito po yan. Lalabas yan papunta rito sa may butas. Ayan po yung butas. Kung makita nyo, ito yung butas sa parteng enricher. Dito yan dumadaan. Ngayon, susubukan natin, ano, buksan muna natin ito. Buksan muna natin itong enricher para malaman nyo kung ano, goods ba yung daanan ng ano, daanan ng gasolina, no. Buksan muna natin, kunin natin itong dalawang tornilyo.
Yan, hawakan nyo po kasi may spring po yan. Malakas po yung spring niyan. Ayan. Ito po yung enricher, ano. Yan, diyan po yan dumadaan yung gasolina. Ayan. Ito po yung unang linisan natin, ano. Pakita ko sa inyo yung mga butas kung saan dumadaan yung gasolina. Ayan. Ito, kunin nyo ito. Baka malaglag. Oops. Ayan. Ayan. Ito, sprayan muna natin, ano. Gamit lang itong pang-spray natin para malaman natin kung saan yung butas ng ano. Ayan, makikita nyo kung saan dumadaan yung butas. Dito, spray natin. Ayan, ito. Para alam natin na yung butas ay ayan. Ayan, may lumalabas. Ayan. Ito yung butas. Ayan.
Ayan, ibig sabihin, goods po yung kanyang butas. Galing ng ito po yung dito po yung tumatapon yung out papuntang sa cylinder block. Ayan, ito po yung gasolina, no? Dito po yan dumadaan. Tapos itong butas na ito, kung makikita nyo, galing po yan dito. Ayan, galing po dito sa may main jet. Ayan, itong butas na ito, galing main jet sa may gasolina. Siya po yung nag-supply ng gasolina, no? Oh. Ay. Ayan, ito. Ito makikita nyo. Okay. Ayan. Tapos, linisan po natin. Tulak muna natin ito. Ito, tulak lang ninyo. Ayan. Konting tulak, tapos konting spray. Sprayan nyo. Dito sa may main jet. Okay. Or dito. Ayan. At ito naman, yung sa may gasolina, gamit lang kayo ng chopstick, mga kahoy. At ayan. Linisan lang nyo ng chopstick, ano? Tapos paikot-ikot ng konti para hindi po magkaroon ng overflow. Dahil barado na po ito. Minsan ayaw tumaas or naglalak, ayaw maglock yung kanyang pin valve. Ito. Ayan, minsan matigas po ito, kaya nag-overflow. Ayan, gamit lamang itong chopstick, ano, kahoy. Ito lang yung panglinis ko. Hindi ko ito ginagamitan ng ano, tawag doon, yung diliha, papel diliha. Ito lang yung chopstick. Ito yung ginagawa ko. Panglinis lang ito sa gilid para hindi magkaroon ng stuck up yung pin valve. Ayan. At ito naman, kailangan linisan nyo po yung gilid nito, ano? Yung parte dito. Ayan, pakita ko sa inyo. Ito. Ito, yung parte nito, dapat linisan nyo. Ganyan.
Ayan. Kailangan walang nakasabit doon na dumi. Dahil pag sumabit yung dumi, mag-i-stop at magkakaroon ng overflow. At ito rin, tingnan nyo kung goods pa ba yung kanyang rubber. Kung okay pa, ay pwede nyo pang gamitin. Pero kapag baluktot na, kapag may tama na itong rubber na ito, palitan nyo na. Yan po yung tamang proseso sa paglilinis, ano. Ayan. Ito, linisan muna natin, ano. Subukan natin linisan at kung okay pa, di diretso, tuloy-tuloy yung trabaho. Yan po yung ginagawa natin. Ayan. Espera natin kung ayan, goods na. Malinis na. Tapos i-check nyo itong pinakapin na maliit. May spring po ito. Ayan. Check nyo yan. Kung gumagalaw pa. Kasi pag hindi yan gumalaw, automatic mag-overflow yung carburetor nyo. Okay, dahil nalinisan na natin. At i-double check nyo na lang yung diaphragm dito, kung hindi pa ba butas, dahil isa yan sa dahilan na ayaw mandar yung motor, ano. Okay, yan lang po yung ituturo ko muna sa inyo. Yung diaphragm, simple lang yan. Kung butas yan, palitan. Ayan. Ayan. At ito naman yung dito pumapasok yung air papuntang diaphragm, ano. Ayan. Tapos ito, siya pa yung nagtutulak ng hangin papuntang ano, dito sa may choke para ipalabas yung madaming gasolina, yung rich mixture. Yan, para lumabas dito sa may butas na ito. Okay, balik na lang natin ito, linisan, tapos ibalik, i-double check nyo. Yan po yung dapat natin gawin. Tapos salpakan na. Huwag niyong kalimutan, ano, itong takip ng enricher, may butas po ito dito sa ilalim. Ito yung dinadaanan. I-double check nyo ito. Kailangan i-double check, ano, dahil kapag barado ito, useless din yung trabaho natin, ano. Ayan, tulad niya, no. Mahirap lumabas. Okay, sprayan muna natin ito. Okay, subukan natin.
Ayaw pa rin lumabas. Ayun. Okay, subukan natin uli kung may lalabas na. Ayan. Subukan natin. Ayan. Ayan, may lumalabas na. Ibig sabihin, goods na po yung butas. Okay na yan. Ayan, ito yung karburador, ano, tapos na natin nalinisan. Ngayon, ibalik na lang natin ito sa Supremo. Okay. Balik muna natin ito sa Supremo. Gasolina, bali na nini. Ayan. Nilagyan ko muna ng lagayan ng gasolina, no, kasi madumi yung tangke natin. At naibalik na natin yung karburador at subukan na natin itong paandarin muna kung andar yung Supremo 150. Okay, on muna natin. Start natin kung andar.
Ayan, one click, umandar kagad. Ibig sabihin ay madumi lang yung kanyang karburador, ano? Ayan, nalinisan natin yung karburador. Tapos isabay na natin i-check yung kanyang battery, yung charging ng battery. Kunin muna natin yung tester. Ayan, subukan natin yung voltage, ano? Kung goods ba yung voltage nito para goods yung troubleshoot natin, para hindi na pabalik-balik yung customer, ano? Ayan. Oops, 13.43. Ayan, nagcha-charge po yung battery. Okay po yung regulator niya, no? Okay, tapos ayan lang po. At napaandar na natin, goods naman yung charging system. Okay naman yung ignition, yung stator, wala tayong problema dyan. Bali, yung parts ng carburetor lang at yung sa may tangke, yun po yung may sira nito. Yan, good siya. Yan, medyo mataas pa yung RPM niya. Pwede pa natin yan pababaan. Pero ngayon, pinapainit muna natin para makita natin yung tamang minor. Yan, ito yung improvise natin na tangke. Gamit na gamit yan, 100%. Bawat nag-aayos tayo, ginagamit ko yan. Kaya hindi basta-basta yung gagawa tayo ng ano-ano lang. O kung ginamit natin yon, sigurado kapag hindi nalinisan, sigurado babalik na naman yung dumi sa karburador. Kaya gumawa tayo ng improvise. Ayan, may filter para hindi mapasukan ng dumi. Dito naka imbak yung mga dumi para hindi madumihan yung karburador natin. Ayan, yan po yung improvise natin. Yan, umuulan na. Umuulan. Okay. Dahil goods yung charging, wala tayong problema. Pwede natin ito i-turn over sa may-ari. Dahil wala tayong ibang nahanap na troubleshoot kundi yung sa parting karburador lamang.